Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Anyayahan po natin si Pagudpud Mayor Rafael Ralph L. Benemerito II para sa kanyang pambungad na talumpati.
Naimbag a malem tayo amin, Apo, taga-Pagudpud. Maysa man nga sarabo nga palakpak para ti naayat nga presidente tayo, President Bongbong Marcos! Kasta pay, Apo, kadatoy dagiti membros ti kabinete na, dagiti naayat nga public officials tayo, adtoy, Apo, ni Apo Congressman Sandro Marcos! Kasta pay, Apo, dagiti provincial government tayo, ni Apo Governor Matthew Marcos Manotoc, ni Apo Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Apo Presidente, parang liwanag sa dilim ang pagpunta nyo dito sa bayan ng Pagudpud. Napakasaya at napakaragsak, Apo, ti ili nga Pagudpud, gapu iti sasangbayyo, gapu dagiti agkakaadu nga tulong nga umayyo ipaay ti kailian tayo iti naglabas nga Marce nga bagyo, Apo. Ket namnamaenyo ti ili nga Pagudpud ken ti entero nga Ilocos Norte, sidadaan kami, Apo, nga adda mangsuporta ti pamilya Marcos nga agnanayon, Apo. Ket ngarud, maminsan man pay nga palakpak iti pamilya Marcos! BBM! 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 Thank you, thank you, Apo.
Maraming salamat, Mayor Benemerito. Sa ngayon,
Naimbag nga malem tayo amin, Apo. Unang-una, kayatko agpasalamat ken ti ay-ayaten tayo a Pangulo, ni Apo Pangulo Bongbong Marcos. Agsipsipat tayo, maysa pay, Apo. Of course, andito din ang kanyang kabinete. Unang-una, ti maysa nga kakailian tayo, ti Secretary ti DPWH, ni Apo Manny Bonoan, Special Assistant to the President, Anton Lagdameo, Secretary of Education, ni Apo Sonny Angara, ni Apo Rex Gatchalian ng DSWD, and of course, ti opisyales tayo itoy, naimbag a malem, of course, ti ay-ayaten tayo mayor, ti ama ti ili a Pagudpud, ni Apo Rafi Benemerito, ni Apo Bise Bingbong Calvan, at sa lahat po ng konsehales na kasama natin ngayon, magandang hapon po sa inyong lahat. Adda toy kami, Apo, para ipakita ti suporta tayo para ti ili Pagudpud. Si Apo Pangulo galing lang sa Cagayan para makita kung ano mga damage, eh, lumipat, pumunta rin kami dito para tignan kung anong kailangan gawin dito sa Pagudpud. At nakita naman natin, may mga bubong, may mga eskwela na kailangan ayusin. Ang pinangako po ni Apo Manny Bonoan sa atin at kay Pangulo na maghahanap kami agad ng pondo para i-repair ang mga nasira ng Bagyong Marce. At sinabi din ni Pangulo na sisiguraduhin niya at sinabi rin niya sa akin na walang tigil, kulitin natin ang INEC hangga't maibalik ang kuryente dito sa Pagudpud, Apo. At higit sa lahat, sisiguraduhin natin na kung ano man ang kailangan ng ating mga kakailian na apektado dito sa Bagyong Marce, sisiguraduhin po natin na makakarating po ang tulong sa inyong lahat, Apo. At higit sa lahat, gusto ko rin magpasalamat sa ating Pangulo na kahit gaanong ka-busy siya, kahit gaanong kalala ang kanyang schedule, ay nakahanap siya ng oras at hindi niya nakakalimutan ang ating mga kakailian at ang probinsya ng Ilocos Norte. Alam niyo, ang biro niya sa akin, pwede ko naman sabihin eh, nandito tayo sa Ilocos. Ang biro niya sa akin lagi, sa aking isip, Pangulo ako ng dalawang lugar, Pangulo ng Pilipinas, pero unang-una, Pangulo ng Ilocos Norte. Kaya, nagpapasalamat kami, Apo Pangulo, sa inyong tulong at sana po, hindi kayo masawa sa pagdalo rito. Eh, alam naman natin, bahay mo na rin 'to. And so, we are very, very thankful every time you're here. Pero kahit papano, gusto ko rin introduce ang ating minamahal na Pangulo, ang ating Apo Lakay, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Deputado tayo, si Congressman ni Primera Distrito, Congressman Sandro Marcos. Agtugaw tayo. Hindi ko na po ipapakilala, babatiin ko lang Apo nga mayores, nga bokales, ken ni Apo Mayor Rafi Benemerito, ama ti ili ti Pagudpud, adtoy manen ni, you did not introduce. Sinama ko na po. Nandito po, pinakilala na po ni Congressman Sandro yung ating mga cabinet member. At lagi kong minsan tinatanong po sa akin kung bakit nagdadala, bakit sila sumasama. Well, unang-una, pumupunta kami pagka yung tinamaan ng bagyo, tinamaan ng kahit na anong klaseng disaster, pinupuntahan ko talaga yan dahil kailangan kong makita kung ano ba talaga. Na marami naman, lahat naman ng ating mga ahensya ay mabilis mag-report. At tama, maganda naman ang kanilang report. Ngunit na iba na, nakapunta ako rito, kausapin ko yung mga mayor, nakausap ko yung principal ng National High School, para malaman talaga what is needed. Ngayon, sinasama ko ngayon ating mga cabinet secretary dahil ang aking pag-iisip ay sinasabi ko, ang ganitong klaseng problema hindi kayang masolusyonan ng isang department lamang. Kailangan magtulong-tulungan ang mga departamento. Kaya nandito po ang ating mga cabinet secretary, cabinet secretary sa DPWH, kailian tayo, ni Secretary Manny Bonoan, andyan din kami Secretary Sonny Angara, Secretary Rex Gatchalian, at sinama ko na rin. At kumpleto, talaga naman, pagka Ilocos Norte, iba itong mga anak ko, silang nag-volunteer, na pupunta sila, kaya sinama ko na. Andyan si Congressman Sandro, itong pangalawa namin, si Simon Marcos. At yung aming bunso, na itong pinakamalaki sa pamilya, pero bunso ito, si Vincent, Vincent Marcos. Mabuti na at nakikita nila dahil kagaya ng aking nasabi, iba yung nakikita mo sa television, nababalitaan mo sa radyo, nababasa mo lang sa report, kundi kailangan ay malaman nila kung anong pinagdadaanan ng ating mga kababayan. Galing lang kami sa Buguey, sa Cagayan. At malakas, malakas din ang tama. At ang naging problema nitong bagyo nito, nitong Marce, hindi gaano ang baha, hindi gaano ang tubig. Ang problema yung malakas na malakas na hangin. Kaya't mabuti naman, hindi tayo tinamaan kagaya ng sa Cagayan, sa Buguey, eh, talagang napakaraming nasira, pati mga, hindi lamang mga infrastructure, kung hindi ang mga bahay na yung mga bubong ay linipad. Kaya dito parang ganon din.
Pero hindi kasing bigat nung aming nakita sa Cagayan. Kaya pasalamat tayo. Ito po ay makikita ninyo kung yung aking sinasabi, hindi lamang isang departamento ang magbibigay, ang kailangan tumulong kapag meron tayong mga disaster na ganito. Kaya kung titignan po ninyo, itong bigas, galing po ito sa Department of Agriculture. Itong ating mga food pack, galing po ito sa DSWD. Meron pang mga seedling pa, galing naman yan sa DA. Yung nakikita ninyong puti, that's a sanitation kit, galing naman yan sa PCSO. Kaya pinagsasama-sama namin lahat ng may kakayahan na tumulong para sila ay tumulong. Isasama ko na rin doon, hindi lamang ang mga ahensya ng gobyerno, ngunit kailangan din natin magpasalamat at alalahanin ang mga kaibigan natin sa private sector. Kasi naman, kitang-kita mo ang ugali ng Pilipino. Kapag may bagyo, pagka may sakuna, at nakita natin, nakikita ng mga kababayan natin, kahit wala sila sa gobyerno, nagbibigay kaagad ng tulong. Kaya't naman ay marami tayong pasasalamat sa kanila dahil marami talaga silang natutulungan at hindi kung ano, lagi sila pa ang lumalapit sa amin na kung ano ang kailangan ninyo na meron kami sa inyo na. Mga canned goods, mga iba't ibang gamit, yung pagka-reconstruction, yung mga yero, yung mga dos por dos na para ayusin natin ang mga bahay. Yun ang mga, lahat po yan. Eh, lahat na pinagsasama-sama namin. Kaya po ang tawag namin dyan, unang-una sa pamahalaan, whole of government approach. Ibig sabihin, lahat ng gobyerno sabay-sabay tumutulong. At kagaya sinasabi na nga natin, kasama ang private sector, eh, ibig sabihin yan, whole of nation approach na. Hindi lamang pamahalaan, kung hindi lahat ng handang tumulong ay sinasama namin para pagtulong sa ating mga kababayan. Ngayon, nanggaling kami naman doon sa seawall, sa tabi ng National High School. At sinasabi ko nga kay Mayor Benemerito, matagal na, unang beses ko pa naging governor, problema na yung seawall na yan. Pero noon, nung una naming linagay na seawall, ang layo pa ng dagat. Kaya kailangan talaga tayo mag-adjust. So meron tayong konting infrastructure na nasira. Mabuti na lang, yung seawall na yan, in process yan, ginagawa na talaga yan. Kung makita ninyo, may daan na may parang may seawall, pero yung bago, meron ng kalsada sa taas. At yun na lang ang itutuloy natin. Mabuti naman, eh, doon pa lang nung tinitignan namin yung seawall, eh, nakita na namin kung saan tayo pwedeng kumuha ng pondo, kung saan tayo, ano yung gagawin natin. Ibibid na pala in 2 weeks, 3 weeks, ibibid na pala yung project niyan, itutuloy na. Kaya't mabilis, hindi na tayo dadaan sa paghanap ng pondo, sa pag-appropriate.
At ginagawa na talaga, kaya itutuloy na lang natin. Ngayon, sumunod, doon din sa National High School, kaya kasama natin si Secretary Sonny Angara ng DepEd, ay tinignan naman namin yung sira sa mga school room. At yun ang hinahanapan namin ng paraan para mabilis natin maayos, para makabalik ang mga bata, para makapasok ulit. They can go, makabalik sa eskwela. At meron tayong mga kung ano-anong paraan. Siyempre, pinakamaganda, maayos natin yung classroom. Kung hindi pa kayang ayusin yung classroom, meron silang ginagawa na alternative learning space. Is that what it's called? Yeah, alternative learning space, kung saan dinilipat muna yung mga bata para lang makapag-aral. So, yun ang aming mga estratehiya para tulungan lalo na mga bata natin, mga anak natin. Ang DSWD naman, dahil marami nang umalis sa evacuation center, marami nang umalis sa evacuation center, marami na, pero lumipat lang sila sa mga kaibigan nila, sa mga kamag-anak nila. So kahit na wala na sila sa evacuation center, susuportahan pa rin ng DSWD ang kanilang mga ganitong mga food pack hanggang hindi na nila kailangan. At yan po, kaya po ako pumunta rito para makita kung maayos naman, mukha namang maayos ang pag-distribute, mukha namang na-identify ang LGU, nakapagbigay kaagad ng listahan ng mga nangangailangan ng tulong, nangangailangan ng relief, ang numero ng kung ilan ang naging evacuees, ilan ang displaced na kailangan pa rin bigyan ng ating lahat na ito, itong bigas, itong food pack, pati na yung sanitation kit. At ipapagpatuloy namin ito hanggat yung mga na-displace at napilitang tumakbo at makitira sa kanilang mga kapitbahay, ay yun na muna, tuloy-tuloy pa rin ang aming ibibigay na tulong hanggat, kagaya ng aking nabanggit, ay hindi na kailangan. So, yun lang po. At meron din tayong bibigay sa mga tinamaan ng mga bayan. At para makatulong naman kasi kung minsan hindi sapat itong aming dala. At iba, may ibang pangangailangan, bawat pamilya may iba-ibang pangangailangan eh. So kahit may pagkain na, kahit na may bigas na, kahit na may sanitation kit, may gamot na, meron pa rin pangangailangan. Kaya iiwan na namin sa LGU yan dahil mas nalalaman ninyo kung paano ang pag-distribute ng aming dadalhin na tulong. Ayun lang naman po. Siyempre, tinatagalan ko yung speech ko kasi ayoko pang umalis ng Ilocos Norte. <laughs> <laughs> Usually, yung speech ko, sandali lang yan eh. Pero nandito ako para ma-delay ng konti ang pagbalik sa Maynila. Dito muna ako sa kasama ninyo. Anyway, andito lang po kami para tignan na maganda ang inyong pagbigay ng tulong. At kung meron pa kayong ibang pangangailangan, andyan po ang ating LGU, nandyan ang provincial government, andyan din po ang mga ahensya ng gobyerno, lapitan nyo lang po. At lahat ng maaari namin gawin ay gagawin namin para yung tulong na hinihingi ninyo sa national government, yung tulong na hinihingi ninyo para maging maayos na ang inyong pamumuhay, gagawin po natin lahat yan. Thank you very much. Just take na kadakayo amin na pagmamalema po.
Salamat po, mahal na Pangulo. Sa puntong ito, inaanyayahan na natin ang ating mahal na Pangulo upang pangunahan ang pamamahagi ng pondo para sa tulong panghanapbuhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program. Inaanyayahan din po natin si Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos upang samahan ang ating Pangulo. Atin pong tunghayan ang distribution ng pondo para sa TUPAD program para sa mga iba't ibang bayan sa probinsya ng Ilocos Norte. Mula sa bayan ng Pagudpud, ating tinatawagan si Mayor Rafael Ralph Benemerito II upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nakakahalaga na 6.54 million pesos. Mula sa bayan ng Pasuquin, ating tinatawagan si Mayor Robert Aguinaldo upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 3.21 million pesos. Mula sa bayan ng Vintar, ating tinatawagan si Mayor Richard A. Degala upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nakakahalaga na 3.21 million pesos. Mula sa bayan ng Vintar, ating tinatawagan si Mayor Richard A. Degala upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nakapaghalaga ng 3.21 million pesos. Mula sa bayan ng Bacarra, ating tinatawagan si Vice Mayor Douglas Pilar upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 3.21 million pesos. Mula sa bayan ng Adams, ating tinatawagan si Mayor Roselia Dupagen upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 1 million pesos. Mula sa bayan ng Bangui, ating tinatawagan si Mayor Fidel A. Cimatu Jr. upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 1 million pesos. Mula sa bayan ng Bangui, ating tinatawagan si Mayor Fidel A. Cimatu Jr. upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 1 million pesos.
Mula sa bayan ng Burgos, ating tinatawagan si Mayor Crescente N. Garcia upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 1 million pesos. Mula sa bayan ng Dumalneg, ating tinatawagan si Mayor Francisco R. Espiritu Jr. upang tanggapin ang DOLE TUPAD Fund na nagkakahalagang 847,440 pesos. Maraming salamat po. Ngayon, atin pong tinatawagan si Ilocos Norte Vice Governor Cecilia Araneta Marcos upang tanggapin ang financial assistance mula sa Office of the President na nagkakahalagang 50 million pesos. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa tulong na inyong pinaabot para sa mga mamamayan ng Ilocos Norte. Malaking tulong po ito upang makabangon ang mga nasalanta sa nakaraang bagyo. Sa pagkakataong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo para sa isang group picture. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At dito po nagtatapos ang ating programa. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo para sa mga tulong na ipinaabot sa ating mga kakailian.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong, napaunlarin ang mahal nating bayan.